Sa gitna ng katahimikan ng Hilagang Europa, may isang sandatang isinilang mula sa yelo, disiplina at katalinuhan. Hindi ito sumisigaw ng lakas, ngunit bawat putok nito ay mensaheng nagmumula sa isang bansang hindi kailanman piniling sumigaw. Ito, ang Archer one hundred fifty millimeter Self-Propelled Howitzer, ang artilyeryang tinaguriang The Intelligent Gun. Sa bansang Sweden, ang mga gubat ay tahimik. Ang mga lawa ay kalmado, ang mga bundok ay tila nanonood lamang sa paglipas ng panahon. Ngunit sa ilalim ng katahimikang ito, isang matinding disiplina ang bumabalot sa kanilang kultura. Ang disiplina ng pag-iingat at kahandaan. Habang ang ibang bansa ay nakikipagpaligsahan sa laki ng sandata, ang Sweden ay abala sa pagtuklas kung paano gagamitin ang teknolohiya sa pinakamatipid, ngunit pinakamabisang paraan. Hindi sila palaban, ngunit hindi rin sila papayag na maging biktima. Sa larangan ng depensa, pinili ng Sweden ang landas ng katalinuhan. Sa halip na magtayo ng mga hukbo ng tangke, pinili nila ang precision artillery. At sa ganitong kaisipan, isinilang ang isang ideya, isang howitzer na kayang umatake, umatras at maglaho bago pa man makabawi ang kalaban. Taong nineteen ninety-five, sa loob ng mga pasilidad ng B A E Systems Bofors, isang grupo ng mga inhinyero ang nagtipon. Ang kanilang misyon, gumawa ng artilyerya na kayang mamuhay sa mga pinakamalamig, pinakamatitinding kondisyon ng Scandinavia, at sabay nito maging isa sa pinaka-advanced sa buong mundo. Ang ideya ay simple, ngunit ambisyoso. Paano kung ang isang howitzer ay kayang magpaputok ng limang beses sa loob ng thirty segundo at makaalis bago pa makuha ng kalaban ang lokasyon nito? Isang tanong na tila baliw pakinggan noon, ngunit sa Sweden, ang kabaliwan ay kadalasang mukha ng henyo. Ang Archer ay hindi tulad ng karaniwang artilyerya. Ito ay itinayo sa base ng Volvo A thirty D six sixty-six Articulated Hauler, isang heavy-duty construction vehicle. Sa unang tingin, mukha itong ordinaryong truck. Ngunit sa loob nito ay nakatago ang isang ganap na automatikong one hundred fifty forty modified missing L fifty-two howitzer. Isang baril na kayang tumira ng bala hanggang forty kilometro ang layo. Ang lahat ng operasyon nito, mula sa pagload ng bala, pagtutok, hanggang sa pagpapaputok, ay ganap na automatiko. Hindi kailangang lumabas ang mga sundalo sa loob, hindi kailangang makita ng kalaban kahit anino nila. Ang Archer ay parang multo. Tahimik, mabilis, at nakakamatay. Ang pinakamalakas na sandata ng Archer ay hindi lang ang kanyon nito, kundi ang bilis nito. Sa larangan ng digmaan, bawat segundo ay buhay. Kapag pumutok ang isang howitzer, agad itong nagiging target ng counter-battery fire, mga artilyeryang nakatutok sa lokasyon ng pinagmulan ng putok. Kaya naman, ang layunin ng Archer, tumira at mawala. Shoot and scoot, iyon ang tawag ng mga sundalo. Kaya nitong magpaputok ng tatlong bala sa loob ng fifteen na segundo at umalis sa pwesto sa loob ng isa't kalahating minuto. Bago pa man dumating ang ganti ng kalaban, wala na ito roon, isang anino sa niyebe, isang halimaw na naglalaho sa ulap ng pulbura. Ngunit higit pa sa lakas, ang Archer ay may utak. Ito ay nilagyan ng Advanced Fire Control System, G P S, at Digital Ballistic Computer. Ibig sabihin, hindi ito umaasa sa mata o karanasan lamang. Ito ay isang howitzer na nag-iisip.
Bago pa man iutos ng commander ang target, alam na ng sistema kung gaano kalayo, anong anggulo, at anong bilis ng hangin. At sa loob ng ilang segundo, automatikong tinutukoy ng computer kung paano papatamain ang bawat bala sa eksaktong lugar. Ang tawag ng mga sundalong Suweko rito, the gun with a brain. Ang bala ng Archer ay hindi ordinaryo. Ito ay mga one hundred fifty shells na pwedeng maglaman ng high explosive, smoke, illumination, o kahit mga precision-guided projectiles tulad ng Excalibur round. Ang Excalibur, isang bala na may G P S guidance, ay kayang tumama sa target na fifty kilometro ang layo na may margin of error na wala pang duwag metro. Isipin mo yon, isang truck sa gitna ng niyebe nagpapaputok ng bala na tatama sa isang tangke o gusali na halos kada kilometro ang layo na parang sniper rifle, ngunit mas malaki, mas matalino, mas tahimik. Marahil, hindi lahat alam na ang disenyo ng Archer ay hindi lang tungkol sa teknolohiya. Ito rin ay refleksyon ng kultura ng Sweden. Sa bansang ito, ang disiplina ay likas. Ang mga tao ay hindi nagmamadali, ngunit laging nasa oras. Hindi sila nagyayabang, ngunit laging handa. Ang Archer ay eksaktong ganito. Hindi ito para magpakitang gilas, kundi para magtagumpay sa oras na kailangan. Ang mga inhinyerong bumuo nito ay naniniwala sa prinsipyo ng minimal exposure, maximum effect. Ibig sabihin, mas kaunting panganib, mas matinding resulta. At iyon ang dahilan kung bakit kahit tatlong sundalo lang ang kailangan upang paandarin ang isang buong sistema ng Archer. Tatlong tao, isang halimaw, isang bansa na marunong maghintay ngunit kapag kumilos, walang makakapigil. Sa unang mga taon ng proyekto, marami ang nagduda. Masyado raw komplikado, masyado raw mahal, at baka hindi praktikal sa totoong labanan. Ngunit nang subukan ito ng Swedish Army sa matinding lamig ng Hilaga, ipinakita ng Archer ang kanyang tunay na kakayahan. Habang ang ibang howitzer ay nagyayelo, ang Archer ay patuloy na tumitira. Habang ang ibang crew ay kailangang lumabas upang mag-reload, ang crew ng Archer ay nagkakape sa loob ng cabin. Mainit, ligtas, at nakangiti. Ang Sweden ay muling nagtagumpay sa tahimik na paraan, sa pamamagitan ng pagiging matalino kaysa sa pagiging maingay. Ngunit ito ay simula pa lamang, sapagkat habang patuloy ang pagbabago sa digmaan, kailangang patunayan ng Archer na kaya nitong makipagsabayan sa harap ng mga bagong hamon, bagong teknolohiya at bagong uri ng kaaway. Matapos maipanganak sa yelo ng Scandinavia, ang Archer one hundred fifty millimeter ay humarap sa susunod na hamon, ang patunayan ang sarili sa gitna ng nagbabagong mukha ng digmaan. Sa panahong ang mga drone, satellite at cyber warfare ay unti-unting bumabago sa paraan ng labanan, tanong ng mundo, may puwang pa ba ang artilyerya? At dito pumasok ang Archer, isang matalinong sagot mula sa malamig na hilaga. Ang mga modernong labanan ay hindi na tulad ng dati. Wala nang malinaw na linya sa pagitan ng frontline at safe zone. Ang kalaban ay maaaring umatake mula sa himpapawid, sa cyberspace o sa mismong likuran mo. Kaya't ang isang bansang gustong mabuhay ay kailangang mag-isip ng mas mabilis, kumilos ng mas tahimik at tumama ng mas eksakto. Para sa Sweden, ang sagot ay malinaw. Hindi kailangan ng napakalaking hukbo. Kailangan ng matalinong sandata. Isang sandatang kayang magtrabaho mag-isa, parang sundalong may utak at disiplina. At iyon mismo ang katauhan ng Archer.
Noong unang dekada ng two thousands, ipinakilala ng B A E Systems Bofors sa publiko ang Archer, isang self-propelled howitzer na mukhang ordinaryong truck, ngunit sa loob nito ay isang makinang kayang tumira ng bala sa distansyang hindi kayang abutin ng karamihan sa mundo. Sa mga military expos at defense exhibitions, maraming opisyal mula sa iba't ibang bansa ang napahinto. Ang kanilang unang reaksyon, is that a truck or a tank? Ngunit nang makita nila itong umatras matapos magpaputok ng limang rounds sa loob ng kalahating minuto, naging malinaw sa lahat, ito ay ibang uri ng halimaw. Hindi ito para ipagyabang, ito ay para magtagumpay sa katahimikan. Sa mundo ng mga sandata, hindi sapat na mahusay ka. Kailangan mo ring makipaglaban sa politika, presyo at reputasyon. Ang Archer ay hinarap ang mga higante tulad ng German P Z H two thousand, French Caesar at Wagon K nine Thunder ng South Korea. Lahat sila ay mabibigat, mabilis at may kanya-kanyang taglay na lakas. Ngunit ang Archer ay iba. Ito ay hindi ginawa para sa buong mundo. Ginawa ito para sa mga kondisyong tanging ang mga tagahilaga lamang ang makakaintindi. Extreme cold, unpredictable terrain, at matinding pressure ng oras. Kaya't habang ang ibang artilyerya ay nakatuon sa kagalingan sa disyerto o tropikal na labanan, ang Archer ay nilikha para sa precision warfare, sa mga lugar kung saan ang isang pagkakamali ay maaaring mangahulugang pagkatalo ng buong unit. Sa bawat demonstrasyon, ipinapakita ng Archer ang kakayahan nitong tumira ng limang rounds sa loob ng thirty segundo at agad umalis sa posisyon sa loob ng forty-nine segundo. Para sa mga eksperto, ito ang perpektong embodiment ng shoot and scoot doctrine. Sa mga larangan ng digmaan sa Europa kung saan ang counter-battery radar ay mabilis na nakakahanap ng pinanggalingan ng putok, ang ganitong bilis ay literal na pagkakaiba ng buhay at kamatayan. Habang ang kalaban ay nag-a-adjust pa ng kanilang target data, ang Archer ay nakaalis na, nagre-reload at naghahanda sa susunod na posisyon. Sa kanilang mundo, hindi lamang ito taktika, ito ay sining ng kaligtasan. Bakit nga ba ganito ang disenyo ng mga sandatang Suweko? Bakit palaging minimalista, ngunit matalino? Ang sagot ay nasa kanilang kasaysayan. Ang Sweden, sa loob ng mahigit two hundred taon, ay hindi nakipagdigma. Ngunit hindi ito nangangahulugang mahina sila. Sa halip, ginugol nila ang panahon sa pag-aaral kung paano magiging epektibo sa sandaling kailangan nilang lumaban. Ang Archer ay bunga ng dalawang siglo ng kapayapaan, isang sandatang nilikha hindi para manakot, kundi para maiwasan ang digmaan. Dahil para sa Sweden, ang pinakamagaling na armas ay yaong hindi kailangang gamitin. Ngunit kung oras na, ito ay tatama ng walang babala at aalis ng walang bakas. Hindi naging madali para sa Archer na makapasok sa mga banyagang merkado. Maraming bansa ang humanga, ngunit kakaunti lamang ang nagpatuloy sa pagbili. Ang Norway ay isa sa mga unang interesadong bansa at noong una planong mag-order ng dose-dosenang unit. Ngunit dahil sa mga issue sa gastos at logistics, umatras ang proyekto. Gayunman, hindi doon natapos ang kwento. Patuloy na pinahusay ng Sweden ang Archer. Mas magaan, mas mabilis, mas flexible, At sa bawat bersyon, dumarami ang mga bansang napapatingin muli. Habang tumitindi ang tensyon sa Europa, lalo na matapos ang mga pangyayari sa Ukraine noong two thousand fourteen, nagsimulang pagtuunan ng pansin ng NATO ang mga bansang may matatag na depensang teknolohikal. At isa sa mga sandatang nakakuha ng kanilang interes ang Archer. Ang ideya ng isang mobile, automated howitzer na kayang mag-operate sa ilalim ng matinding lamig ay naging napakahalaga para sa mga bansang nasa hilagang bahagi ng Europa, tulad ng Finland, Norway at Denmark. Ang Archer ay naging simbolo ng smart defense, isang konseptong hindi nakabatay sa dami ng sundalo, kundi sa katalinuhan ng sistema. Pagsapit ng dekada twenty twenty, muling sumiklab ang interes sa Archer. Ang mga bagong bersyon ay ipinakita, mas modular, mas adaptable, at maaari nang gamitin ng iba't ibang uri ng sasakyan, hindi lamang Volvo chassis. Ngayon, maaari nang ikabit ang Archer system sa Rheinmetall R M M V truck o kahit sa mga militarized chassis ng iba't ibang bansa. Ang ganitong flexibility ang nagpapatibay sa posisyon ng Archer bilang isa sa pinakamodernong artilyerya sa buong mundo. Hindi na lamang ito Swedish pride, ito ay naging simbolo ng precision, automation at intelligent warfare. Taong twenty twenty-three, sa gitna ng kaguluhan sa silangang Europa, ipinadala ng Sweden ang ilan sa kanilang Archer units upang tulungan ang Ukraine laban sa paglusob ng Russia. At doon, sa unang pagkakataon, napatunayan ng Archer ang sarili sa totoong labanan. Ang mga sundalong Ukrainian ay nagsabing tila sila'y nakasakay sa isang smart gun, isang sistema na kayang tumira ng tatlong bala na tatama ng sabay sa isang target, gamit ang tinatawag na M R S I, Multiple Rounds Simultaneous Impact Technique. Tatlong bala, tatlong trajectory, iisang impact point. Parang sabay-sabay na kidlat na bumagsak sa langit. Ang mga kalaban ay hindi makasagot. Bago pa nila matukoy kung saan nanggaling ang putok, ang Archer ay wala na sa radar, tahimik, ngunit mapanganib. Ang pangalan nitong Archer ay hindi basta-basta pinili. Ito ay simbolo ng isang mamamana, isang mandirigma na hindi lumalapit, ngunit laging tumatama, tahimik, tumpak at matiyaga. Ang bawat putok ng Archer ay parang isang palaso na ipinadala mula sa kalayuan. Hindi ito nakikipagsabayan sa lakas ng tangke o bilis ng jet, ngunit sa precision at efficiency, walang tatalo. Ang Archer ay hindi lamang gawa ng mga inhinyero, ito ay bunga ng pilosopiya. Ang paniniwala ng mga Suweko, ang totoong lakas ay hindi kailangang makita, ito ay kailangang maramdaman sa tamang sandali. Ito ang dahilan kung bakit kahit sa disenyo, ang Archer ay simple. Walang labis, walang kulang. Lahat ng parte ay may dahilan, bawat function ay may layunin. Ang konseptong ito ay tinatawag nilang lagom, isang salitang Suweko na nangangahulugang just the right amount. At iyon ang Archer, sapat para manalo, sapat para mabuhay. Habang patuloy ang mga bansa sa pag-aaway, ang Archer ay nananatiling paalala ng isang kakaibang uri ng karunungan, na sa modernong panahon, ang katalinuhan ay mas mahalaga kaysa sa ingay, na ang tunay na mandirigma ay hindi palaging nakikita sa frontline, kundi ang mga nakatago, naghihintay at handang umatake sa tamang sandali. Ang Archer ay hindi lamang sandata, ito ay ideya. Isang paalala na kahit sa panahon ng kaguluhan, may mga bansa pa ring naniniwala na ang disiplina, talino at katahimikan ay sandata rin.